Alam mo yung konsepto ng public square, parang yung lugar kung saan dati nagtitipon yung mga tao para mag-usap, magpalitan ng kuro-kuro. Uh, nag-iba na talaga, no?
Oo, malaki ang pinagbago.
Hindi na lang siya yung pisikal na plaza. Ngayon, andito na sa digital world. Isang, ano, malawak na espasyo kung saan bilyon-bilyon tayo araw-araw eh. Nag-uusap, nagbabahagi.
Nagkukonekta.
Exactly. At dyan pumapasok yung misyon natin ngayon. Kasi, paano nga ba naikakalat yung mga mensaheng, sabihin na nating may bigat at tradisyon tulad ng Ebanghelyo, sa panahong ganito, um, ganito kabilis ang teknolohiya?
Hmm, napapanahon yung tanong na yan.
Oo. At yung mga sources natin, tinitingnan nga itong interesting na intersection, di ba? Yung parang lumang paniniwala, tapos bagong pamamaraan ng pagpapahayag.
Tama, yung pagtatagpo ng tradisyon at um, ano, modernong teknolohiya.
Ang gusto nating mahimay ngayon, para sa'yo, ano ba talaga yung mga mm, konkretong oportunidad? At syempre, yung mga totoong hamon din sa pagbabahagi ng ganitong klaseng mensahe online.
Lalo na't ang bilis magbago ng lahat, ano?
Sobra. Parang ilog yung digital landscape eh, hindi tumitigil sa pag-agos. Okay? Simulan na nating himayin to.
Sige.
Kung isipin natin, grabe yung agwat sa dati, di ba? Dati, yung pagkalat ng mensahe, halimbawa yung ebanghelyo.
Delakad.
O, delakad, delayag, o kahit yung printing press, na bagamat revolusyonaryo yun noon,
Medyo mabagal pa rin kumpara ngayon.
o mabagal pa rin. Inaabot ng linggo, buwan, taon pa nga minsan eh. Ngayon, parang kasing bilis lang ng internet connection mo.
Totoo. At yung bilis na yan, yun yung nagbukas ng mga pambihirang pinto. May konsepto nga sa mga sources mo na tinatawag na digital agora.
Ah, parang global na palengke ng ideya.
Lang oras lang, hindi na taon.
Wow!
Isipin mo yung impact niyan sa mga taong dati parang isolated sila dahil sa lugar o sa sitwasyon nila.
Oo nga.
Bigla silang nagkaroon ng access, ng community, kahit virtual lang.
At hindi lang yung reach yung nagbago, di ba? Pati yung, bear, yung parang barrier to entry, bumaba.
Ah, oo, mas madali na ngayon.
Oh, dati kasi kailangan mo ng malaking pera, ng publishing house, o broadcast license. Ngayon, parang halos kahit sino pwede nang mag-share.
Mm.
Nakita rin natin sa sources yung mga examples tulad ng YouVersion Bible app. Grabe, hundreds of millions na daw yung downloads niyan.
Ang dami.
O kaya yung Bible Project na gumagamit ng animation para ipaliwanag yung mga medyo complex na theological ideas. Engaging yung dating.
Maganda yon. Very accessible.
Pati podcasts at online sermons, ginagawang on-demand yung spiritual learning. Pwede mong pakinggan habang nasa biyahe ka or ano.
Totoo yan, ang laking tulong yan. Pero dito na po mapasok yung, ah, yung kabilang mukha ng barya, yung mga hamon.
Pero, ano yon?
Isa sa pinakamalaki, based sa mga nabasa natin, ay yung panganib ng pagiging mababaw, superficiality.
Ah, yung mabilis lang.
Oo, kasi sa tindi ng information overload ngayon, tapos yung format pa ng maraming platform, mabilis ang scroll lang sa TikTok, sa Reels.
Oo, nakukuha agad atensyon mo pero
Pero panandalian lang, napakahirap isustain para sa malalim na pag-unawa. May term nga sa sources na spiritual fast food.
Spiritual fast food. Parang mabilis, convenient, pero kulang sa sustansya.
Asaan yung internal transformation?
Hmm, mabigat yun. Nakaka-relate ako dyan. At bukod sa lalim, may issue din ng authenticity tsaka misinformation, tama ba?
Nako, oo, malaking issue yan.
Sa digital space kasi, ang dali mag-distort ng mensahe. Pwedeng ma-quote out of context, pwedeng sinadyang baluktutin para sa ibang agenda.
Tapos yung algorithms pa ng social media, madalas pinapaboran yung ano eh, yung sensational, yung divisive content.
Kasi yun yung nag-generate ng clicks at engagement.
Exactly. Hindi necessarily yung totoo o yung talagang makabuluhan. So paano mo mapapanatili yung integridad ng mensahe sa ganitong environment? Mahirap.
Paano nga ba?
Well, dito, dito talaga pumapasok yung critical na pangangailangan ng ano, discernment, matalinong pagkilates.
Sa part ng parehong nagbabahagi at tumatanggap.
Oo, both sides. Kailangan ng kamalayan sa mga panginib na to. At isang napakahalagang punto na lumabas sa mga binasa natin, habang powerful to mga digital tools, hindi nila kayang i-replicate completely yung lalim ng embodied community.
Aha. Ah.
Yung ugnayan na nabubuo sa physical presence, sa shared experience ng harapan.
Ah, yung actual na pagkikita at samahan.
Oo, pwedeng maging powerful na gateway yung digital, magandang panimula, pero yung tunay na discipleship o paglago, madalas kailangan pa rin nung tangible, nung in-person na community.
Hindi siya either or lang.
Hindi, dapat both and, kailangan pareho.
Okay. So, ano yung, ano yung ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Mukhang malinaw naman na binago talaga ng digital age yung landscape ng communication. Kasama na yung pagbabahagi ng pananampalataya.
Oo.
May mga hindi maitatangging benepisyo, mas malawak na reach, mas madaling access, mga bagong paraan ng pag-engage. Talagang wow!
Pero, ayun nga, hindi siya magic bullet. Hindi siya solusyon sa lahat.
Ang paggamit nito ay nangangailangan ng um, wisdom, ng intensyon, at commitment sa integrity.
Kailangan ng effort para labanan yung tendency na maging mababaw lang.
Tama, para maging responsable sa impormasyon na kinokonsumo mo at ikinakalat mo. At para maalala na yung digital connection, bagamat mahalaga na siya ngayon, ay hindi dapat tuluyang humalili dun sa totoo, physical na ugnayan.
Oo.
Kailangan mong maging discerning, maging mapanuri ka bilang consumer at creator ng content.
At siguro, bilang pangwakas na palaisipan para sa'yo. Sa ating mundo na parang, parang nalulunod na tayo sa digital noise at information overload, di ba?
Hmm, sobrang ingay minsan.
Paano mo masisiguro may yung mga mensaheng tunay na mahalaga sa'yo, espiritual man yan o hindi, ay hindi lang basta lumulutang sa ingay, na hindi lang naririnig?
Kundi talagang tumatagos.
Oo, tumatagos, nauunawaan, at nagiging instrumento ng tunay na pagbabago sa buhay mo at sa buhay ng iba. Yun ang challenge, no?